Magkano kaya ang ibibigay ni Mama at Papa pag nalaman nilang kinidnap ang kanilang unika iha? Eh, di alamin natin. Ang cellphone. Ang number ng bahay.
Ano?
Anong ano?
Anong, anong, ano?
Anong number ng bahay?
seven E, Native Street, Kabog Subdivision. Galing ko.
Ay, oh, house number yon. Ang hiningi ko, telephone number. Siya yan. Yung babae.
Sino kasama?
Hindi ko alam. Malamang kampo niyan. Sundan natin.
Teka, teka, teka. Mm, may alam ka bang bar dito?
Bar?
Mm-mm.
Meron, pero...
Ayun! Good! Let's go!
Eh.
Oh, no!
Hoy, Godzilla, tumayo ka dyan! Ano ka ba?
Huh?
Order niyo, ma'am.
Ah, ano yung pika-pika nyo?
Ah. May gambas, calamares, chicken liver, garlic mushroom, at sisig.
Okay.
Alin ho doon, ma'am?
Lahat!
Huh?
Kayo ho?
Ah, uh, tubig. Yung, yung libre ha?
Sorry ha. Hindi kasi kami nakakain eh.
Eh, ano ba hapunan nyo?
Ikaw?
Ako?
Ay! Hindi ko alam eh. Kay Tita Hada.
Alam mo yan, Tita Hada mo? Ano yan eh? Weird eh. Bakit ba ganun siya? Bakit tinatanong niya kung uh, virgin pa ako?
Ah, wala, wala. Ah, ano, mahabang storya. Mm.
Kapag nakalapit ka sa isang virgin na lalaki, wala kang gustong gawin kundi ikama at sipsipin ang lahat sa kanya!
Bakit?
Ah, wala, wala. Ako nga pala si Angeli.
Ako naman si Drew.
<laughs>
Sino ba nakaisip ng costume natin?
Bakit? Cool, di ba?
Anong call? Ang init nga eh.
Anong cool?
Anong call, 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 call dyan? Tama na nga kayo! Ang ingay nyo!
Wow.
Boss.
Dapat hindi tayo mahalata rito. Handa mo ni tranquilizer gun.
Yes, boss.
Eh.
Boss.
Hello? Sabi ko hindi tayo papahalata, di ba?
Ah, nga pala.
Ilabas mo yung maliit.
Yeah.
Yung miniature.
Yes.
Kung pwede, ah.
Oh, bakit? Nandidiri ka ba sa akin?
Ah, hindi, hindi. Hindi, eh, ganda-ganda mo.
Oh! Oh!
Ah, Angeli, ayokong lumapit ka sa akin eh. Baka madisgrasya ka. Yung nangyari sa tita Hada mo, eh, nangyayari yun sa mga babaeng lumalapit sa akin. Na, nadidisgrasya. Ayokong mangyari sa'yo yun. Ayokong madisgrasya ka.
I'm not worried. See?
Oo nga, no.
Ano ka ba? Hindi mo tinamaan eh.
Gumalaw, boss eh.
Eh...
Isa pa, boss.
Hmm.
Oh.
Oh, no. Isa pa, boss. Isa pa.
Hmm. Dart! Ano nangyayari sa'yo, Dart? Ano nangyayari dito?
Halika na, halika na!
Oo, alis na, alis na!
Uy! Naku! Ay! Sorry, sorry, sorry!
Walang gagalaw! Pulis nyo!
Sabi!
Hoy, Godzilla ba?
Wala ba kayo sabi, pulis to!
Taxi!
Oh, tignan mo kaya dinadaanan mo!
Bakit?
Eh, sinagasaan niya yung ano ko eh.
Dali!
Ang sakit!
Godzilla, sakay na!
Ba't dito? Shortcut!
Saan ba punta nyo niyan?
Hmm... Ah, Olongapo.
Olongapo daw.
Ah! Olongapo? Hmm? Kung kaya nyo.
Aray! Aray ko! Aray ko! Aray! Godzilla!
Hinto.
Op, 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 op,
Hinto mo.
Ma, bakit?
Sayang. Gandang babae, pangit ang kasama.
Teka lang, teka lang. Asan na hinahabol natin? Asan na?
Oh, ayun oh.
Huh? Huh? Ayun! Habulin!
Ayoko na.
Ayaw na daw ho, sir eh.
Boss! Ano ngayon ang gagawin natin?
Hmm. Mm-hmm. Oh. Mm. Eh, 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 eh. Woo! Dali mo, Godzilla! Bilis! Come on! Yeah!
Whoa! Whoa!
Oh, wow!
Whoa!
Oh, asan na sila?
Wala na sila!
Sayang! Di bale, huwag ka mag-alala. Tuntunin natin ang lugar na to. Tsaka makikita din natin sila.
Tama!
<laughs> Ano, Godzilla? Okay ka lang?
Huh?
Gumagawa rito ng dinamita. Eh, kitang-kita tayo rin eh.
Bakit pa tayo naghihintay ng gabi?
Eh, isang daang taon pa lang naman akong hindi nakapag-sunbathing ah. Ano ka? Hmm.
Turing, tignan mo.
Malisto kayo. Gabi na. Baka may nagbabantay dyan.
Alam mo, talagang nangangarap ako. Nangangarap ako na isang araw, makaipon ako ng pera. Tapos, sasali ako sa banda. Kaso, may, may problema eh. Giniginaw ka? Gusto mo, dagdagan natin ng... Uh, uh,
Ah, hindi na.
Asintado ka.
Oh, no! Oh, no!
Ano yun?
Ah, wala yun, wala yun. Dynamite fishing.
Okay ka lang?
Sakit katawan.
Sige na. Umuwi ka na. Ako nang bahala dito.
Okay. Ah, ah, ah.
Good evening!
Akala niyo nakaligtas na kayo, no?
Pwes,
Nagkakamali kayo. Eh, eh.
Sino ba talaga kayo?
Ako!
Si Pati!
Bakit niyo ba kami hinabol?
Ito, si Kuya Ernie.
Pangit.
Mas pangit siya. Ngayon!
Hey!
Hmm. Mula nang pinatay ng vampira ang Kuya Ernie ko, hmm. Sinumpa ko. Maghihiganti ako. Hmm. Nung una, akala ko vampira ka.
Sinabi ko na kasi sa'yo eh! Hindi ka kasi nakikinig eh!
Hey! Hoy! Hindi niyo ba sinasagot ang tanong ko? Sino ba talaga kayo?
Alam ko kung sino sila. Mga katulad nila, ang kalaban ng mga kalahi namin. Sila ang mga vampire killers.
Very good. And, but you're wrong. Hindi kami mga vampire killers. Kami ang vampire kidnap for ransom. Dahil alam ko, mayayaman ang mga vampira at napag-isip-isip ko rin na pwede kong pagkakitaan ang aking paghiganti. At
Imagine ha, kung daan-daan taon na kayo nabubuhay, o isipin mo na lang kung magkano ng deposito ng nailagay mo sa bangko.
magkano kaya ang ibibigay ni Mama at Papa pag nalaman nilang kinidnap ang kanilang unika iha?
Eh, di alamin natin. Ang cellphone. Ang number ng bahay.
Ano?
Anong ano?
Anong, anong, ano?
Anong number ng bahay?
seven E, Native Street, Kabog Subdivision. Galing ko.
Ay, oh, house number yon. Ang hinihingi ko, telephone number. Naman ng pitong pating! Wala nakakalam na number?
Siya.
Oo nga, no. Iha, anong number niyo sa bahay? Kung hindi mo sasabihin sa amin, sasaktan kita.
Yung isa, yung isa. Yun, yun, yun.
Or better yet, si Drew ang sasaktan namin.
Bilisan na natin. Nangihina na ako.
Nga, no?
Takot ang vampira sa araw.